I think may kapareha to mga dami ko. Wow, ang ganda. Ang dami ko nang nakuha. Oh, sorry. Sorry. Sorry, Christiana. Plato na maganda. Ang ganda ng plato. Bag.
Nilakasan mo talaga. Ayan mga nakuha ko. Ayan, uy, piggy bank oh. Ayan, piggy bank. Ayan, akin na yan. Ito pa. Lakasan pala ni Siopao ang kuan. Hindi ko pa dyan nakuan. Nilakasan pala ni Siopao ang ano na, volume. Wala, kadaghang hanger. Ang hanger. Si Donald yung naka... Ah! Not yet. Ah. Bakit? Andito oh, nakakuan. Eh, inano nila eh. Kana naka... Hindi ko maano. Dito ko tayo sa kabila. Tingnan ko. Ayan oh. Hoy, mga vintage oh. May mga sapatos, mga bag. Ayan oh, mga bag. Ooh. $4 sapatos. Ito pa oh. Wala, maganda ang bag. Tinapon lang nila. Ayan oh. Napakaganda. Gusto ko yan oh. Ayan. Charan. La, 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 la. Hahanapan natin ng paraan. Uy, salt and pepper oh. Maganda ito. Bakit kaya tinapon niya? Oh, abridor. Ano to, pera? Kwintas. Ang daming trophies. Hala na ay. Nay one set mga bay. Nay naka one set oh. Ayan. Ay, Corel. Hala. Corel mga bay. Oh, wow, ang ganda Corel. Pangbalikbayan box yan eh. Oh, mga salamin. Merong kuan. <clears throat> Tingnan natin dito. Kung meron pa silang, ayan oh, Corel. Corel. Ayan, partner. Baka meron pa.
Hala, magagandang mga hanger, oh. Ayan, oh, tinapon nila. Mamahaling hanger. Ito yung mahal hanger. Ayan, oh. Yay. Ayan. Gusto mo yan. Gusto nyo yan. Gusto ko yan. Ayan, oh. Mga laruan. Hala, plato. Tingnan nyo, ang dami. Dami. Oh my gosh, ang daming plato, oh. Hala, may kaldero. <gasps> Ano kaya to? Plato, kaldero. One, two. Ayan. Hala, may naglabay sa kabilang dumpster, oh. Kuhain ko yan. Mamasura ako dun. Hala, isang set pa yata to eh. Ayan, oh. Marami siyang tinatapon. Natipak yung isa. Oh, tingnan nyo. Yay, ang ganda. Hakutin ko muna doon sa kabila, ha? Ayan na. Nahakot ko na. Ito pa. Ang dami pa doong hanger, oh. Sabi niya, marami daw talaga dito. Tinapon niya today. Hindi niya alam pupunta ako. Kaya, gi-squish nila. In-squish niya. Hala, ana nga kuan, sapatos. Hanapin ko yung kuan, partner nito. Meron yung partner. Ana na shoes. Asan kaya yun? Ay, ayun, ayun. Ana na shoes. Wow. Tapos, andoon yung isa. Ayan. Tirin. Saglit lang, mga bay, ha. Kay may beldo. Hindi ko alam kung linisin nyo. Maganda pa siya, oh, pwede pa. Linisin nyo. Hindi ko alam kung kasya to ni Siopaw. Rubber shoes. Hindi pa yata this time. May iba pang this time. Yan. May nakalagay naman doon.
Lahat ng naibaon lagi. Wala lang talaga. Ang daming sapatos dito. Hindi ko pa na, ano, kailangan ko magbuylo ng lugar. Ay, lagayan ng kuan, mga bay, o kutsilyo. Ayan, oh. Lagayan, pero nasaan yung kutsilyo? Hanapin natin. Baka may plato, oh. Hindi pala. Ang tanging alay ko. Hala, may bago na kuan, oh, gadget dito. Hindi ko alam kung ano yan. Ito, oh. Ang hirap, mga bay, oh. Ayan, sapatos. Warmer na shoes, oh. Warmer na shoes. Aking Ama, ang buong buhay ko. Puso't kaluluwa. Hala, to ara, mga plato. Tingnan natin. Wala nang iba pa. Ayan, oh. Magaling, magaling, magaling tayo. Alam niyo, mga bay, may tinatapon yata doon sa kabila eh. Parang gusto kong i-check talaga. Tinatawag ako ng kuan. Na i-check mo, i-check mo. Agay. Sugatan na ako. Ayan, oh. Wait sa. <clears throat> Alam, may mga Tupperware. Mga bay, i-check ko doon, be. Ala. Yan. I-check ko doon. I-check natin yung kabila. Saglit lang. Ayan, oh. Marami naman eh. Marami daw dito. May nagtapon dyan, oh. Tingnan mo, mga bay. Grabe kapuno, oh. Oh, naa na po'y baybay, oh. Skana naa na po diri. Hala, daghan, oh. Ayan, oh. Ang dami laruan, ah. Ayan, kailangan ko manghihanap ng space. Tingnan ko yan. Walang laman, mga bay. Dito tayo. Babalik ako dito.
Malinis dito kasi may pick up sila. So ayan, hinihintay ko si Mahal. Maganda talaga to. Ngayon gawan ko ng paraan paano ko yan mailagay. Kasi binigay namin yung ganyan namin kay Agata. Ito bago pa. Ayan oh. Bago pa siya. Hinintay ko si Mahal. Hindi ko mailagay sa kuan eh. Sa sasakyan. Hindi ko kasi mabuksan. Pero maghanap ako ng paraan bago uulan. O, ayan mga bay ha. Magla-live ako mga bay para makita nyo. O, ayan. So the next one.